Kabe, food trip ka na naman ah. To.
Kakain na kami, guys.
Let's eat, guys.
Kain na kayo, subukan nyo.
Oh, guys.
Sasarap ng panahon, mas madami kami food trip.
Guys.
First bite.
Nga nga, guys. Ah. Nga nga naman si Kobe.
Ayan ang mga takaw. Sa des.
Uy, bakit mo? Hindi, puno yun. Let's eat, guys. Kamayan na ito. Sarap kumain pag marami.
Master!
<laughs> Dapat nga budol nakatayo.
Hindi naman namin kumain.
Nakikita na yung mga subo nyo.
Kain ka na, Master.
Ni Kobe, nakita na yung subo ni Kobe.
Kabe, paning subo mo. Wala nakasama si Tate Rudy doon.
Mamaya kakain ulit siya pagpunta doon.
Ang guys, oh.
Kain na, Master.
Talong na nagmula pa kaya no. Nagkedan.
Kabi! Paning subo mo, Kabi. Kabi.
First bite.
First bite. Sarap, Kabi.
Hindi, video ka pa lang. Wala pa.
Huwag ka na kumain, be, ha?
Yan, madami tayong pagkain.
Hindi, do pa. Hindi, video ka pa.
Dami yan.
Ang talong, oh. Ano, sarap. Sabi ko sa mata lang.
Bye, guys.
Hindi pa, hindi pa.
Bye.
Mamaya, hindi pa kami tapos, oh.
<laughs> Nagugutom na ako.
Nagugutom ka pala.
Bye, guys.
Tama, di mo nang migat.
Busog.
Before and after.
Abe, busog.
Hindi pa naman ako.
Ano pa ito,
Let, nabusog ka?
Pwede siyang panglaban sa ano.
Mang Inasal.
Ito, talo, talo pa yata dito.
Now guys, kita tayo sa next vlog. Kita tayo sa Palanitan. <laughs>